Timbog naman po sa bisa po ng warrant of arrest ang singkwenta y sais anyos na construction worker sa kanyang bahay po sa may Parian East, uh, Bauang, La Union. Naharap po sa kasong murder ang suspect at tinukoy bilang National Most Wanted Person ng Department of Interior and Local Government na may patong sa ulo na one hundred thirty-five thousand pesos. Sa, sa panayam po ng I F M News Dagupan sa, sa Bauang, La Union Municipal Police Station, sinaksak umano ng suspect ang isang trenta y nuwebe anyos na may bahay noong uh, January sixteen, twenty sixteen dahil sa personal na alitan. Kinumpirma naman ng salaysay uh, ng saksi ang krimen nang makitang tumakas ang sospek matapos marinig ang sigaw ng biktima at nagtamo ng saksak sa dibdib, tiyan at sugat sa kam- kaliwang kamay. Dead on arrival sa pagamutan ng nasabing biktima sa nasabing insidente. Ah, nasa kustodiya na ng otoridad ang biktima. Ang biktima ang uh, suspect at nahaharap sa ka- kaukulang uh, kaso.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.